Top secret upang lumago ang sari-sari store negosyo mo. Sari-sari store tips in 1 minute. Kung gusto mong lumago yung sari-sari store negosyo mo at nagtataka ka kahit 1 year na, 2 years na, ganun pa rin yung level ng paninda mo or hindi lumalago yung tindahan mo, iisa lang talaga yung secret solution dyan. Yung solution po, ewan ko kung mag-a-agree yung mga sari-sari store owners sa akin, comment kayo ng agree or disagree, pero kailangan ang nakukuha mong kita or profit para sa sarili mo is wag mo munang kukunin lahat. Magsweldo ka lang sa sarili mo at ang gawin mo is ibalik mo yung pera pang rolling ng stocks. Yes, bumili ka ng mga stocks upang lumago yung tindahan mo. Bumili ka ng mga bagong paninda at huwag mong kukunin lahat ng kita para sa sarili mo. Ang gawin mo is magtalaga ka lang ng kaunting kita para sa'yo at yung ibang pera naman is ibalik mong i-rolling. Okay? Agree ba kayo or hindi? Comment below and share the video. Have a